Vicinity map, makikita po dito yung direction na po, naka-state kung saan po. Ito po yung vicinity map.
Hello? Una?
Inaanunsyo kamo sa pagbayular sa RA 9165.
Ano sinapit ng biktima? Sino ang nasa likod nito at ano ang naging motibo sa krimen? Ako si Nomer Corporal at ito ang Lambat. Matapos ang ilang araw na pagmamanman ng Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA Albay sa isang tulak umano ng ipinagbabawal na droga sa bayan ng Daraga Albay, tuluyan ang nalambat ng otoridad ang 45 taong gulang na si Fisibal Macenas E. Obispo, walang trabaho at nakatira sa Purok 2A Barangay Kimantong, at tanging pinagkakakitaan ay ang pagtutulak nito ng iligal na droga. Bago mahuli ang suspect, isang test buy ang ikinasa ng PDEA. Dito ay positibong napagbila ng suspect ng shabu ang isang confidential agent na nagkunwaring kolektor ng isang lending company. Habang isinasagawa ang transaksyon, ay aktwal pang nakuha na ng cellphone video ng PDEA agent ang ilang individual na gumagamit ng ipinagbabawal na gamot sa mismong bahay ng suspect.
May nireport sa amin na may isang tao or may isang residente ng Barangay Kimantong na nagbebenta and at the same time hinahayaan yung mga parokyano niya na gamitin yung binibili sa kanyang shabu doon mismo sa kanilang bahay. In fact, nag-conduct tayo dito ng series of casing and surveillance. And according doon sa nag-conduct ng casing and surveillance na positive or totoo yung sumbong laban sa taong ito.
Ika-11 ng Pebrero taong kasalukuyan, isang imbitasyon muli mula sa PDEA ang natanggap ng Lambat Team upang makiisa sa isasagawang buy-bust operation kontra kay Pesibal. Agad naman na pumunta ang team sa opisina ng PDEA Albay
Ito po yung vicinity map. Makikita po dito yung direction papunta po doon sa bahay ng ating subject. Yung brown po, 30 years old.
upang walang magiging aberya sa gagawing operasyon.
Ay, si Diego as team leader, siya po siya nabuhat.
Isang briefing ang isinagawa.
Tapos si pusher buyer po, si
Dumiretso naman ang lambat kasama ang PDEA Albay sa pangunguna ni Agent 3 Noe Brigel, ang provincial officer ng ahensya sa hepatura ng Daraga Municipal Police Station.
Test by operation. Karang test by kamo na.
Isang briefing muli ang isinagawa kasama ng pulisya at barangay official.
Detalyado at mabusising plinano ng mga operatiba ang paghuli sa target na si Pisibal upang hindi na ito makatakas pa at tuluyan ng mapasakamay ng PDEA. Siniguro rin na walang masasaktan na ibang tao, lalo pat merong tatlong minor de edad na anak ang suspect sa loob ng bahay.
Mula sa Daraga PNP ay tumulak na kami sa target site kung saan nauna nang pumunta roon ang arresting unit kasama ang magsisilbing pusher buyer. Makalipas lamang ang ilang minuto,
Una,
isang hudyat na ang aming natanggap. Isang indikasyon na positibong nagkabentahan na sa pagitan ng otoridad at suspect. Agad naman kaming pumunta sa bahay ng suspect kung saan nalambat na ng otoridad si Pesibal at isa pang lalaki na itago na lang natin sa pangalang Well, 42 taong gulang, na isang tricycle driver na pinaniniwalaang drug visitor ni Pesibal.
since nagkaroon na ng mabuting ugnayan itong ating undercover agents, kahapon bumili ulit sila. And amounting to 2,500, nakabili. Habang bumibili sila doon, nandun din yung lagi nilang na-observe na gumagamit. So from there, hinuli na natin.
Samantala, habang nasa kalagitnaan ng paghuli sa dalawa, isa pang individual na nagmistulang butiki na nagtago pa sa kurtina sa gilid ng bahay. Ngunit agad naman itong napansin ng otoridad. Kinilala naman ito sa pangalang alias Vince, 22 anyos na residente ng nasabing bayan.
Ang sabi niya, yung alibay niya, na wala siyang kaalam-alam doon sa lugar. Pero nakita nga ng inyong cameraman during the raid na nagtago pa sa isang kurtina na madali namang makita kahit magtago ka. Kaya isinama na rin natin siya sa kaso.
Samantala sa pahintulot ng PDEA Albay, ay isa-isa kong kinuha na ng pahayag ang tatlong suspect sa pagkakadakip sa kanila. Mariing itinanggi ni Pesibal na nagbebenta siya ng iligal na gamot. Ngunit aminado talaga siyang gumagamit nito.
Di mo ba nagbababakal ko?
Ano ka lang, sir?
Hindi ko, may mga dila sila talaga, ano, nagagamit.
Ah, so ibig sabihin, di ka man siya nagpapabakal, di ka man nagagamit. Ipapagamit mo lang so arong mo bilang kuyan.
Nagagamit ako. Nagagamit ang pao.
Ah, nagagamit naman. Haloy ka na, sir, nagagamit kay
Ari naman.
Habang sina alias Well at alias Vince, katulad ni Fisibal ay aminado rin na gumagamit sila ng shabu.
Nagagamit mo, sir, sa pagta-tricycle driver ng paggamit mo ng droga?
Ano, okay lang. Wala man, natural, natural lang.
Pero haloy ka na, sir, gumagamit?
Ano talaga gamit ako?
Haloy na. Hindi ka naman, sir, nagbebenta? Hindi. Gumagamit ka lang, sir.
Nandun din yung lagi nilang since nickname
Ayon kay Brigel, lumalabas sa kanilang investigasyon na matagal nang magkasosyo si Fisibal at alias Well sa pagtutulak ng illegal na droga, habang pareho namang nagtatrabaho abroad ang kanilang mga asawa. Maliban pa riyan, kabilang din ang dalawa sa lista ng mga PWUDs o person who use drugs na sumuko na dati sa otoridad o tinatawag na drug surrenderee.
o ito yung tinatawag natin mga surrenderee, person who use drugs na tinulungan na ng local government unit ng Daraga para ma-rehab. Ano, so nag-rehab na siya, nakagraduate nga siya. Kaso, bumalik ulit sa kanyang bisyo. And at the same time, nagbenta na. Subject natin, ang asawa nito nasa abroad. Di ba? Nasa abroad. Pero kung makikita nyo yung bahay na pinuntahan natin, parang nababaliwala yung pinagpaguran nung asawa kasi nga doon na napupunta sa paggamit and nadadamay na sa kanyang bisyo.
Sa harap ng media at barangay official, isinagawa naman ang body search. Dito ay nakuha sa tatlong suspect ang ilang pakete ng hinihinalang shabu. Maliban sa droga, nakuha pa sa mga ito ang iba't ibang uri ng drug paraphernalia, katulad ng foil, lighter at tooter. Mapapansin din sa lugar ang mga nagkalat na foil na nagpapatunay na ginagamit talaga ng mga parokyano ni Fisibal ang kanyang bahay sa kanilang pot session. Naharap ngayon sa patong-patong na kaso si Fisibal, habang si alias Well at Vince naman ay naharap sa kaso ng paggamit ng iligal na droga.
In fact, doon na nga tayo, nag-inventory na tayo, may nakita pa yung isang barangay kagawad na tinuro doon sa ating agent na meron pang mga drug paraphernalia. Kaya nga natagalan tayo kasi sandamakmak na drug paraphernalia ang nakuha natin doon.
Sa isinagawang imbentaryo ng PDEA Albay, lumalabas na abutin sa 12 gramo ang lahat na nakumpiskang shabu o nagkakahalaga ng 81,600 pesos. Ayon kay Noe Brigel, malaking tulong ang pagkakasakote nila ng malaking halaga ng shabung ito dahil maaari pa sanang ipalagana pa ito ng mga suspect at makasira ng buhay ng ibang tao.
To Republic Act 9165. So, dismantle ulit natin itong pot session house or itong tinatawag nating drug dens. So, malaking tulong ulit ito sa komunidad, lalong-lalo na sa Barangay Kimantong, Daraga. Diyan natin mapuprove na yung mga officials dyan sa lugar na hindi natutulog.
Naging posible naman ang operasyon dahil sa pakikipagtulungan ng mga residente sa lugar na nagpaabot sa kanila ng impormasyon patungkol sa ilegal na gawain ni Festival.
Yan yung mga nandun din, yung mga concerned citizen na talagang na-observe nila. One time, may nagsumbong sa atin na meron ng ibang krimen na nangyari because meron dong pinaghinalaan silang gumagamit ng illegal drugs. Meron ng mga nawawala, meron ng kung ano-ano or kung sino-sino na yung mga umaakyat doon, kung sino-sino na yung mga pumapasok.
Sa datos ng PDEA Albay, isang barangay na lang sa bayan ng Daraga ang natitirang apektado pa ng illegal na droga. Ngunit ayon kay Brigel, sa pakikipagtulungan ng komunidad at Daraga PNP sa pangunguna ni Police Lieutenant Colonel Edgar Azotea, plano na nilang maging drug-cleared municipality ang Daraga ngayong taon.
Sa nakausap naman natin yung Chief of Police ng Daraga, yung napaka galing na si Colonel Azotea, na they are planning na to establish or i-open na yung Balay Silangan baka next month po.
Isang araw matapos ang matagumpay na buy-bust operation ng PDEA Albay, ay formal nang nasampa ng kaso ang tatlong suspect. Hiling naman ng PDEA Albay na maging leksyon ito sa mga taong patuloy na gumagamit at nagbebenta ng illegal na gamot na itigil na nila ito. Sa ngalan ng aming programang Tabang Ora Mismo ni Congressman Zaldy Co, ako, si Nomer Corporal, at ito ang Lambat.